Harlene, how do you feel? Meron ka ng dalaga.
I know, ano na, adult na siya, sinasabi nga kanina pa adult na adult na.
<laughs>
So, I'm very happy and excited for her and nervous at the same time, 'di ba?
An ano yung mawi-wish mo or ano yung inaasahan mo in the next few few days or few years na ngayon na parang legal na siya in everything, eh, 'di ba?
Oo, um, nakakakaba pero I trust her, um, na wala naman siyang gagawing hin makakasama sa kanya. So, siyempre dahil adult na siya, you just have to trust her, 'di ba? Nandiyan lang ako to guide her.
Sabi niya gano'n, gusto niya raw na ano, isa daw sa mga bucket list niya, pangarap niya, eh, makapag-travel alone, parang gano'n. Yung alam mo na mga mi millennials ngayon, 'di ba? Ikaw ba, okey ba yun sa'yo?
Oh, actually isa pala sa pinapili ko sa kanya if gusto niyang mag-out of gusto niyang mag-travel with her friends or party na ganito. So, eto yung pinili niya, eh. So, yun. So, yung pag-travel naman niya alone, pwede naman basta kilala ko kung sino yung mga kasama niya and saan sila pupunta, gano'n.